Isang araw nagkayayaan nga pala ang Team Dugyot na mag-out of the town dahil madaling araw pa lang sobrang lamig. Kaya sinuot ko na si Pink Barbie jacket ko. Tapos sila nakasando lang, palibhasa hindi naligo. Tricycle nga lang pala yung sasakyan namin. Kasama nga rin pala namin ang Family D. At syempre kasama rin namin yung mama ni Skincare. For the first time nga pala namin to gagawin. Maglo-long ride kami dyan lang sa malapit. Sa back ride nga pala ako umupo. Kasi guys, ang bibigat nila Boy Ubo. Mahigit isang oras na nga rin pala ako nakaupo dito sa back ride. Kaya sobrang sakit talaga ng likod ko. Wala kasing foam yung inuupuan ko kaya magpapalit na lang kami ni Boy Ubo. Bago nga pala kami magpalit ni Boy Ubo, bigla siyang nagsuka dito. Kasi guys, nalulula daw siya. Kaya ayan, pagkatapos niya maglabas ng sama ng loob, pumayag na siya kasi hindi daw siya makahinga sa back ride. Tapos guys, kung nanood nga pala kayo sa akin, ito nga pala yung nasa vlog ko. Dito nga pala natuto mag-no hands sa bike. Kasi guys, sobrang haba nito tapos wala kang gagawin. Kaya ayun, natuto na lang ako mag no hands. Umupo na nga pala ako sa likod, katabi ko nga pala si Kuya Dog. Nagtataka nga ako kay Boy Ubo, bakit siya nalulula dito? Eh ang ganda nga ng view. Kaso hindi ko ma-explain, tinamaan din ako ng lula. Pagising ko nga pala, nandito na kami sa Majayjay. Halos isang oras na nga rin pala ako nakatulog nito. At grabe, sobrang layo pala talaga nito. Sa sobrang tarik nga pala nito, nag-arkila na kami ng isang tricycle. Pagkatapos malaspag ng tricycle, sa wakas nakarating na rin kami dito. Nagtatanong na nga rin pala kami kung paano makauwi. Kasi nag-arkila lang kami papunta dito. Maya-maya nga pala nagbayad na kami ng entrance. fifty pesos nga pala per head. Yung binayad nga pala namin dito ay worth it naman. May pagkain kami pero wala kaming tubig. Kaya kumuha na kami dito sa may tindahan. Maliit nga lang pala yung kinuha ko. Kasi pwede naman uminom sa falls. Kahit maliit nga lang pala to, grabe sobrang bigat. Tapos ang sabi sa amin, ten minutes daw ang paglalakad dito. Dahil wala kaming dalang tent, nag-arkila na lang kami. Tapos guys, hindi ka nga pala makakapasok dito kasi merong guard. Kinukuha nga pala niya yung mga tag. Tapos yung madadaanan mo dito ay mga sementado na. Ang pinakamaganda dito, may handrail. Nakaraan kasi nung nag-falls ako, halos walang ganito yung dinadaanan namin. Nandito na nga pala kami sa dulo. Sa wakas ay may bababa na namin yung mga gamit namin. Dito nga pala pinuwesto yung tent namin sa batuhan. four hundred pesos nga pala ang pag-aarkila namin sa tent. Medyo may kamahalan pero no choice. Pagbaba ko nga pala ng bag ko, tinawag kaagad ako ni Ichang Bunggan. At syempre kanina pa ako ligong-ligo kaya sumama na ako sa kanya. Umaga pa lang to kaya kokonti pa lang yung tao. Kaya kitang-kita talaga ang kagandahan ng Taytay Falls.
Wow! Wow, hanga, ang ganda! Sheesh!
Grabe nga pala yung tubig dito, sobrang linaw. Sinasabi nga rin pala nila na sobrang lamig daw ng tubig dito. At ang swerte ko nga kasi meron nakakilala sa amin dito. Kaya shoutout kay Ian. Kaya ngayon oras na para maligo. Susulitin ko yung pagod ko sa pag-upo. Halos apat na oras kaming bumiyahe. Kaso yung pagtalon ko sobrang lamig. Parang lumangoy ako sa nagyayelong tubig. At syempre palong-palo tayo ngayon. Kapag nga pala unang lusong mo malamig. Pero kapag tumatagal na ay nasasanay na yung katawan mo. Habang nandito nga pala ako, wala akong iniisip kundi mag-enjoy. Siguro kung malapit lang to sa amin, Araw-araw ko nandito. Tapos kapag summer, dito ka tatambay, walang uwian. Siguro guys, kapag first time nyo lang dito, tapos nilublob mo yung binti mo, ganito yung reaction mo. Charot. Ngayon taon ko nga rin pala na-realize na sobrang ganda pala ng Pilipinas. Siguro kung gagastos lang ako sa ibang bansa para magbakasyon, sa Pilipinas na lang ako magbabakasyon, mura pa. Kasi guys, di ba yung foreigner nga pumupunta dito sa Pilipinas para magbakasyon? Kasi nakikita nila ang ganda ng kalikasan sa atin. Eh ang kaso, sobrang lamig nito para sa amin. Dumadami na nga rin pala yung tao kasi patanghali na. Siguro sila taga dito lang. Tapos na yung mga gawaing bahay nila kaya nagpapahinga na sila dito. Sobrang nakaka-relax dito kasi ang layo mo sa pollution. Wala ka rin iintindihin dito marites. Kasi nandito sa falls. Charot. Nakita ko nga pala dito si mama naghahanap ng tulya. Problemado siguro to sa uulamin namin. Si mama di nga pala dito ay tamang langoy lang. Grabe, parang sirena lang. Tapos nakita ko si Kuya Dugs dito umupo sa kanal. At syempre bilang mabuting kaibigan, makikipagbanding ako sa kanya. Para syempre lahat kami masaya. Siguro yung kwento niya sa vlog niya, masama ako. Dahil tanghali na nga pala at hindi pa kami nakain ng almusal. Umahon na kami para kumain. Ang ulam nga pala namin ay fried chicken na manok tapos adobong manok. Puro manok na naman, yari na naman ako sa allergy ko. Kapag nga pala nagagala ako, hindi ko nararamdaman yung gutom ko. Pero simula nung kumain ako, bigla ako nakaramdam ng sobrang gutom. Nalipasan na naman kasi ako. Hindi ko sinasadya pero ganyan talaga ako kumain. Yung tipong gutom na gutom ka na, pero ang priority nila picture. Kaya guys, bago magpicture, sumubo muna ako. Sabay ngiti. Pagkatapos nga pala namin kumain, naggala-gala na kami dito. Feeling ko nga nag-hiking na ako. Kasi yung madadaanan ko dito ay puro bato. Kaya nga pala ako nagmamadali kasi iniwan ako ng Team Dugyot. Habang naglalakad nga pala ako dito, may nakita ako dito mahiwaga. Diba guys, kapag kinuskus mo to, merong lalabas na genie. Pero hindi ko na to pinakailaman kasi baka may mangyari pa sa akin. Guys, sobrang ganda nga pala dito pero mag-iingat kayo kasi sobrang dulas ng bato. Tulad na lang niya, natangay na yung tsinelas ko. Charot, naipit lang. At ayan guys, malapit na nga pala ako sa kanila. Kaya pala sila napahinto dito kasi sobrang delikado na. Kaya guys, mag-enjoy na lang kayo sa magandang view. At syempre, dahil exciting part na, sinuot ko na itong salamin ko kasi nasisilaw na ako. Tapos guys, yung relax nga pala ni Ichang Bunggan to the next level na. Nagmukha tuloy siyang Patrick Star dito. Tapos guys, meron kami nalaman ditong swimming pool. Hindi siya ganun kalamig kaya maliligo muna kami. Syempre, susulitin namin yung pagpunta namin dito. Hindi lang pagbablog ang pinunta namin dito, kundi mag-enjoy. Pagkatapos ko naman magtampisaw, naglakad-lakad naman ako. Hindi ko maiwasan na mamangha dito sa lugar na to. Hindi ko rin maiwasan na mag-overthink na sana walang mangyari sa aming masama dahil nasa baba kami ng bundok. Nakita ko naman dito si Kuya Dugs naghahanap ng signal. Gumaya na nga pala ako kasi nag-upload ako. Kaya nung nalaman namin nag-upload yung video namin, tuwan-tuwa si Kuya Dugs. Scripted yan pero ganyan talaga yung reaction namin. Tapos meron nga palang biglang dumaan. Buti na lang hindi kami nakita na tuwan-tuwa. Grabe, nakakaya siguro yun. Tapos pagbalik nga pala namin dito sa may tent, bihis na daw sila at hindi na daw sila maliligo. Hindi na rin daw nila kaya yung lamig. Kaya ayan, kitang-kita nyo, tumambay na rin kami dito ni Kuya Dugs. Maya-maya naman ay biglang umulan. Itong panahon nga pala ay merong bagyo. Kaya biglaan na lang yung pagbuhos niya ng ulan. Dahil malakas nga pala yung pag-ulan niya, dito na ako nagbanlaw. Tapos nung magpapalit na ako, kinuha ko na yung bag ko. Bago ka nga pala makapunta dito sa banyo, marami ka pang madadaan ng pagsubok Dito. Dadaan ko muna sa mga bundok, sa ilog. 'Di ba ganyan yung kinukwento ng mga magulang natin sa pagpunta nila sa school? Bago daw sila makapunta sa school, tatawid muna daw sila ng bundok, ng ilog. Hindi ko alam kung totoo pero ako naranasan ko na. Sa banyo nga lang. Kaso pagpunta ko dito, mayroong problema. Hindi ko alam kung saan ako papasok, sa girls ba o sa boys. Kailangan pala marami kayong pupunta dito. Dahil meron naman ako kasabay na bata, sa boys na lang kami pumunta. Ang bilis nga niya maglakad kaya sinusundan ko na lang siya. Kaso guys, bigla na lang siya nawala. Nakakatakot nga rin dito kasi ang dilim. Habang hinahanap ko nga pala yung bata dito, bigla ako nakaramdam ng lamig. Kaya hindi ko na siya inintindi, nagbihis na lang ako. At syempre guys, hindi nga pala ako nagsabon tsaka nagshampoo. Napagpasya na nga rin pala namin umuwi. Baka kasi gabihin kami, apat na oras yung biyahe namin. At ang masasabi ko lang dito sa Taytay Falls ay sobrang sulit. Basta wag ka lang lalamigin. At syempre magtapon tayo sa tamang basurahan para hindi ka magbayad kasi may multa. So yun lang, thank you for watching. Bye bye!
Meron na kasi one K. Oh, meron daw.